Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may papakita na pala ako sa inyo sa Musikero Station sa may YouTube channel ni Tito Harvey. So may upload siyang bago. So ito papakita ko sa inyo. Ako yun, kumakanta ako. So ayan na. Ito papakita ko sa inyo. So ito na guys, ayan na yung ano ko. Ayan na yung YouTube channel ni Tito Harvey na Musikero Station. So ako yan. Kumakanta ako. Ayan. So ayan po. Pati ang nakabasa naman po dito guys ay Ngayoy Naririto. So ang kinanta ko lang po ay Ngayoy Naririto. So ayan po. So ito JR, cover by Dave Ongaco. Bakit Dave Ongaco na lang daw yung pangalan ko? So ayan po, Dave Ongaco. Ayan. So ayan po, hindi nyo nakikita. So kasama na rin ako sa Musikero Station. So ayan po. So ako yan. So buti naman. Ayan na. So ilalike ko nga si Tito Harvey. Ilalike ko yung ano. Ayan, ilalike ko ah. Okay, 2 likes na. Ayan. So ayan po ako guys, kumakanta po ako. Ayan na, kasama na ako sa Musikero Station. Ayan. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po kasi ngayon, it's July 21 na. So ayan po, it's Sunday. So mga ano na lang, mga 8 days na lang pasukan na namin. So ayan po. So sa July 25 daw magpa-practice na ako mag-aral. Tsaka mag ano, yung 2 digits na ano na multiplication. So alam mo yon. So ayan po. Pang grade 4 yun. Ayan po. So ayan po guys. Bye!